Uwi natin sa probinsya. Kaya nagpipitas na kami. Oh, may dahil sa uwan na yan. Grabe guys, yung epekto ng bagyong uwan dito sa Pangasinan. Mga gulayan. Tignan mo, nasira. Kaya nga nagpipitas kami kasi sayang. Sana yan oh guys, sira oh. Oh, dahil sa bagyo to. Mga sitaw oh. Huh? Yung bulaklak na pan din. Oh. Kaya nagpipitas na kami. Oh. Ay, huh? Tignan yung ginawa ng bagyong uwan na yan.
Natanggal yung mga bunga ba?
Oh. Ayan. Sayang na sayang. Ano to kuya? Okra?
Bagong tanim na ampalaya ulit to.
Ayan palaya din. Oh, ampalaya.
Hindi nga nasira.
Ampalaya dito. Pipitas tayo. Uwi natin sa probinsya.
Mhm.
Yung mga malalaki doon.
Doon, doon. Lakad niya.
Dati, hindi kasi na yan o, mga yan o, dinadaanan ko.
Ay, ito. Laki ano. Laki oh.
<laughs> Hindi na kasya agad sa bag.
Mga ano, ingatan sa lang natin kaya. Landa. Ayan, ayan, ayan. Ito pa ito. Ito mamitas oh. Doon ang mahal-mahal lang ano. Yan, oh, marami na tayo nakuha.
Ano?
Malo.
Okay na yan.
Okay na yan. Okay na yan. Ah, pipitas ng kalabasa. Ayan, mga sitaw. Kalabasa. Ah. Ayan oh, yung palaya. Tignan nyo. Oh.
Wala tayong gulay. Go. Dahil sa uwan na yan.